Hello guys, for today's video ay ginagamit ko yung RADAR LRL 5-way system guys, na ito makikita nyo dito sa aking video na wala akong gamit na tablet o laptop. Ayan, kasi naka-sound mode po tayo. Ayan, pakinggan nyo guys yung tunog ng beep. Yung beep niya guys, kung saan siya nag-iingay guys o tataas yung beep niya, nandoon po yung mas malapit na treasure. Halimbawa po yung giveaways. Panoorin nyo guys at matuntun ko talaga dito kung saan nakatago yung giveaways. Ayan, keep on watching na lang guys. <clears throat> Ayan, so napapansin ko dyan, iniikot ko buong paligid, papunta siyang north. Kaya susundan na lang natin guys kung saan talaga siya <clears throat> ano guys, kung saan talaga siya nag-stop yung beep. Ayan. So makikita natin dyan papuntang north at mapapansin nyo dyan sa aking harapan ay ano po siya. Isa pong pangpang yan dyan. Kasi may falls yan eh. Nasa ibabaw kami ng falls guys. Ayan. Itong ano ko naman, inapakan ko guys, itong kinatatayuan ko guys ay isa po itong dry creek. So pag may malakas na ulan, dito dadaan yung tubig at magiging falls po siya kung titignan sa ibaba. Pero ito, hindi ito natural na falls kasi pag may ulan lang, dito dadaan. Pero pansinin niyo itong aking Video guys. Itong sabihin na lang natin falls guys, falls. So itong harap ng ating falls ay papuntang west po siya. So itong alignment sa aking pag-detect guys ay yung likuran ko south. Tapos yung itong pistol ng ating radar LRL nakaturo po dito sa north. Ayan po. So ibig sabihin ibabaw po ng falls na ito guys. Pero ito hindi ito falls eh, dry creek lang siya. Pag may tag-ulan, may malakas na ulan, dito dadalo yung tubig. Ayan. So dito guys talaga sa ibabaw nitong parang falls, dito talaga nag-iingay ang ating radar locator guys. So sinabi ko sa kanila na talagang nandito yung giveaway sa ibabaw po ng itong dry creek, right side po siya. At siyempre nasa pangpang po siya. Malamang nasa ano siya, talagang mahirap siya dukutin guys kasi nasa pangpang na nga. Siguro nasa bato o di kaya may kuweba dyan. So hindi na ako lumapit dyan guys dahil mas delikado na guys nalapitan ko. Basta ito yung giveaways dyan.
Ang tunnel.
Ayan. So keep on watching guys at mayroon pa kaming gagawin dyan kung anong gagawin.
Mabawra kay na. Pula gid dyan.
Wala naara ning kilid kay sini ambak ba na falls ito ubos.
Oh, palis po sabay sa daan.
Oo. Oh, mukusog signal. Sundan ako ya. Pangita ay gina ko siya dito. Mo ning mabaw diha. 600 oh, 671 ang signal diri.
Hinay siya, oh.
Ang signal. Oh.
Hinay siya diri.
Oh, dito. Pasaka siya. Kana gyud pangpang niya. Muro ba na siya ang mga sagara giveaways nga naa sa pangpang nga lisod pangwaon. Namas pangpang mahulog ka diha.
Kaman maka
Oh, pero kung makasubay ka diha aw. Kay siguro nara na siya aning mga kahoy oh.
Oh, kahoy.
Kanang nay burag balaisan. Nara sa ilalom niya sa kuan. <clears throat> Ani ra man koral imo sir ba?
Oh, apil na pa yung sabot na.
Oh, pero walang nimo giapil koral.
Oh, dito.
Ah, basta kay imo na diha ipa-explore na pohon sa mga tao ning mga imong mga sakop.
Mga tao.
Kanila atong
Ang kanang diri ay ang plano ko ba na ikuan di.
Pero kung mo dalan mo karsada ka sir gikas babaw, pwede man ka diha mo dive.
Oh, pwede sa dong.
Mo dive, dive ba nimo na diha kay para mahinlo.
Oh, padere.
Kay para diri na din ka mo landing, pwede mo ka do.
Oh?
Dito gid kon ba?
Hmm?
Dako kay grado an dito.
671 lang. 675. Kuan ko dito, dulit ko dito. Sa mabaw ni nga searching. Sa pure gold na, kanang gold na, way labo sa treasure.
Kay labot sa
Kung naay treasure dire nga nakabak sa ilalom, di niya mahagip katong iya katong mabaw kayo.
Mabaw ra.
Hmm?
Mas ubos, bro.
Wala na aning pangpang, sakop siya.
Pangpang
As pangpang.
O ba?
O mabaw ra kay na, murag halos gi sulot itra na sa bato pero
Ako ni tao na siya.
Okay.
Anaya tabay diha sa ubos.
Pero di man ang
Oh, wala na diha sa ubos ang item na aning pangpang oh. Ano? Ana, Explore na ninyo diha.
Dinhi ani.
Hawanan ba?
Limpuan, limpyuhan.
Ato ra nang
Pindot lang og unsay nay mga sign diya kay balikan ta na.
Sulod na aning kahoy.
Di oh
Aning pangpang gyud kaning nay mga balaisan oh, kanang nay kahoy oh.
Oh, kanang mga bagtok.
Oh, bagtok. Ana, ug mo na ma-explore mo diha.
Ito gabi ra. <laughs> Lagas kay pamaak.
Basta dito perminti gid ang kusog kay nga kuno. Grado.
Gani. Ilahi bro, ilahi ang video bro, ilahi ang pod.
Ha?
Anong gawin anong tubig?